Guys, gusto nyo bang matuto ng ganitong uh, tutorial, video, edit? Ayan. Yan lang yun. Tapos babalikan mo lang ng ganyan yung anino mo. Oh, ayan, dala na. Gawa ka ng video na ganito, plain. Ayan. Tapos, maglakad ka na. Tapos gaganyan ka. Oh, tapos diretso. Tapos kunwari, babalikan mo yung anino mo. Ayan, kunwari, babalikan mo na siya. Gaganyan ka ulit. Tjank! Oh, ayan. Oh, di ba? Oh, edit na tayo. Let's go. Ayan, alright. Edit na tayo. Ayan. Hanapin na natin yung umpisa. Iwan natin yung plain background. Ayan, yung umpisa, yung paglabas ng tao. Diyan. Split na natin dyan. Tap yung video para ma-highlights. Then, split. Yan, naka-highlights. I-overlay natin, ibababa natin. Hanapin natin yung overlay. Ayan. Then, i-drag lang natin. Pindutin nyo lang video mo. Wala pagka-highlights. I-drag natin sa unahan. Papantay natin yan. Then, hanapin na natin yung kumayang siya. Ayan, yung kumayang siya. Ayan. Hanapin natin yung kumayang siya. Tiyaga lang ang pag-edit, guys. Haba ng pasensya. Ayan. Kailangan ulit-ulitin mo pag hindi mo siya nakuha eh. Ayan, nasaan na yun? Hanapin natin yung kumayang siya. Ayan. Then, tap nyo yung video. Diyan na natin siya ipipreeze. Hanapin natin ang freeze. Kunwari, naiwan yung kanyang kaluluwa pagkayang niya. Kaya ipipreeze natin yan. Tiyaga lang ang pag-edit, guys. Haba ng pasensya. Minsan kasi paulit-ulit mong gagawin. Dahil naka-overlay na yan, kinuhanan natin ng freeze. Diinan nyo na lang yung naka-freeze, then hilahin nyo pababa. Hindi na natin overlay yan. Dati na siyang naka-overlay, hilahin na lang pababa. Ayan. Tapos, iduduktong natin tong naputol. Pagduduktongin natin. Ayan. Ma- mararamdaman nyo naman sa daliri nyo pag nagduktong siya, manginginig. Tapos, itong naka-freeze, ayan, pahabain natin yan. Pahabain natin papunta doon kung saan binalikan siya. Ayan. Tignan natin yung kumayang din yung bumalik. Ayan. Diyan. Ayan. O, pansin nyo guys, hindi pa rin makita yung naka-freeze. Diba? Ganito ang technique dyan. Itong naka-freeze, tap nyo para ma-highlights, then hanapin nyo yung layer. Le-layer natin yan, pagpapalitin natin ng pwesto. Ayan, layer. Pagpapalitin ng pwesto. O, kita nyo, yung pinakababa, yung naka-freeze, nasa dulo siya, pupuntahin natin sa unahan. Ganyan. O, ayun, no? Kita na siya guys. Then, pindutin ng check kung goods na. Ayan na siya guys. O.
O, di ba? Ayan na siya. Nanigas na siya, nakalumabas na siya. Then, hanapin natin ang remove B G. Alisan na natin yung background, remove B G. Ayan. Pag bago pa lang kayo sa CapCut, libre pa yan, free, hindi pa yan naka-pro. Sa akin kasi matagal na kaya naka-pro. Dahil uh, tutorial to para madali, auto removal gamitin natin, hindi yung custom removal. Kasi custom removal, masalimuot yan, medyo matagal. Auto removal. Pag bago, bago pa kayo, hindi pa naka-pro, auto removal gamitin nyo, mas madali. Pindutin natin yan. Tanggal ang background. Ayan. O, di ba? Nakita na yung isang tao. Tanggal na kasi yung background nung naka-freeze. Kaya ang makikita na lang yung katawan niya. Yung kaluluwa maiwan. <laughs> Ganyan. O, tingnan, play natin guys. Tingnan nyo. Okay? O, di ba? Naiwan yung kanyang kaluluwa. O, tapos babalikan niya. Okay? O, di ba? Meron na kayong astig na pang reels din. Maglinis na tayo. Putulin natin yung ending. Kailangan kita pa rin kayo. Tap nyo para ma-highlights. Then, tap natin tong dalawang guhit na arrow. Drag natin yan. Hanapin natin yung split. Ayan, puto. Alisin na natin yan guys. Split na natin yan. O, ayan yung ending. Kita kayo sa ending. O, ayan. Ganun lang kadali ang mag-edit guys. Pag nakuha nyo technique, madali na lang. Please share naman ng aking video para matutunan din ng iba kung paano mag-edit. Makatulong din tayo. Thank you so much. Bye-bye.